Ayan guys, ito po yung malagkit rice. Medyo sinunog ko kasi masarap siya pag may lutong.
Yeah.
Guys, magluluto ako ngayon ng biko. Ang gagamitin ko po ay dates po, yung syrup. Yun po yung pangpatamis ko. Hindi na po ako magagamit ng asukal. Yan, 2 cups lang po ng glutinous rice or malagkit. Ito naman yung coconut. Ayan muna natin itong maging, yung white magiging brown na siya. At maging oil na lang. Ito na po yung malagkit rice natin. Luto na siya. Ayan na po siya. Nag-oil na po siya. Mamaya-maya ay magiging brown na po itong puti. Ayan guys, oil na po siya. Kinuha ko na po yung bote. Ilagay natin itong honey. Oh, honey. Yeah, dates honey. Ayan guys, ito po yung malagkit rice. Medyo sinunog ko kasi masarap siya pag may lutong.
Yeah.
Yung ganito siya.
I love it, Mommy.
Masarap po siya. Parang sunog.
Mom, I need the key.
Lami yun ni siya guys, basta naidukot gali. Lamian jud ko sa biko nga may dukot. Yan oh. Yeah, hindi po ako naglalagay ng sugar. Ito po ay dates, yung ginawa kong dates honey. Yan, matamis kasi siya, kaya yun po yung hinalo ko.
Ito po guys ay hiniwalay ko. Akala ko kasi maraming nagawa ko. Kaya nilagay ko dito sa may, ito po yung brown. Kumbaga ano po siya. Tawag niya ito. Bukayo. O, tinatawag na itong bukayo. Ito nilagyan ko ng dates kasi akala ko marami siya. Kaya ilalagay natin.
Don't go there. That's a good spot.
Okay. Ayan guys, lagyan natin ng toppings. May sobra pa siya. Sayang natin. Tapos, takpan na lang natin siya. Hayaan natin siyang may apoy na mahina lang para mas ano pa yung ano mag-oil siya. At saka para na siya idukot ba, di ba? Basta na idukot, lami pag may dukot. Napadukoto na to kadali. Tabunan lang nato. Ayan, masarap pare sila. Ito pure coffee. Ayan guys, merienda na tayo. Thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo.
Yeah.
God bless.
God bless.